Isang O F W sa Hong Kong, kahihiyan ang inabot. Ito nga ay matapos silang tawagin ng isang airport staff sa nasabing bansa ng isang pangalan na kahit sinong Pilipino ay hindi matutuwa, lalo na kung ang mga tumatawag nito sa'yo ay mga foreigner sa ibang bansa. Nang dahil nga sa kasakiman ng ibang tao at ng ibang politiko sa Pilipinas, kahit nga mga O F W ay nadadamay na rin dito. Ano nga ba ang sinabi ng ground staff na ito? Bakit ganun na lamang ang kahihiyang dinulot nito sa isa nating kababayan?
Grabe, Pilipinas, anong ginagawa nyo? Nakakahiya dito. Grabe, nasa pila kami papuntang immigration. Tapos nung nilabas ko yung passport ko, grabe, sabi nung nag-a-assist dito, flood control this way. Puta. Be, Pilipinas, anong nangyayari? Sikat na sikat tayo sa ibang bansa. Pero hindi ganito yung sikat na gusto ko. Kakaloka. Anyway, good luck. Natabunan na yata yung flood control ng Pilipinas. Ayan, bubuhayin natin ulit. Kasi be, sikat na sikat tayo sa ibang bansa. Kaloka.
Samantalang, gusali ng Bureau of Research and Standard nasunog. Ang nasabing gusali ay nasa isang compound ng D P W H. Kumusta kaya ang mga ebidensya sa maanumalyang flood control project? Nasunog din kaya? At ang naganap na sunog na ito, sinadya ba?
Nasunog ang gusali ng Bureau of Research Standards sa isang D P W H compound sa Quezon City. Kaya pag-usisa ng ilang senador sa D P W H, posible bang may nadamay na mga sensitibong dokumento na may kinalaman sa mga flood control project?
Itinanggihan ng ahensya at nilinaw ng mga opisina at mga training room lamang sa gusali ang apektado. Pinaiimbestigahan na rin ng Ombudsman kung sinadya ang sunog. Nakatutok si Chino Gaston.
Dinatnan naming may maitim na usok sa pangatlong palapag ng Bureau of Research Standards sa loob ng D P W H Mimaropa Compound sa Quezon City, pasado alauna ng hapon. Gamit ang mechanized lift, inakyat yan ng mga bombero para bombahan ng tubig. Binasag nila ang ilang bintana para maipasok ang mga water hose. Sa kapal ng usok, kinailangang mag-hazmat suit at rebreather ang mga bomberong pumasok. Nagkahiwa pa ang isang fire volunteer pero ligtas na. Umabot sa third alarm ang sunog na nirespondehan ng animnapu't anim na fire truck. Agad idineklarang fire out ang sunog pasado alauna imedya ng hapon.
Pasalamat po tayo dahil wala pong uh, ano, mga major injuries pong nangyari, wala po tayong fatality po. Uh, in less than an hour po, napatay po agad natin yung sunog.
Ang sunog sa D P W H compound, pinag-usapan sa pagdinig sa Senado kaugnay sa mga anomalya sa mga flood control project.
Ano ba laman doon?
This is actually uh, Region four, four B, the Regional Office four B of the D P W H.
four B.
Yes, Your Honor. Um,
Mindoro.
Mindoro. Ito po yung ano, dito po ang site ng testing materials ng D P W H na mga suppliers like semento, mga bakal.
Wala mga dokumento ron?
Of course, meron po, Your Honor.
Naku.
So,
Yung mga dokumento ng uh, Regional Office of the D P W H Region four B is housed in that uh, office.
um, well, a few, a, a number, but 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 most of it naman po nasa database na ng central.
I mean, a number of them. Yeah.
Nilinaw kalaunan ng I C I Chairperson Andres Reyes na walang nasunog na may kinalaman sa flood control projects.
As per record now, uh, the burning in Quezon City does not involve uh, flood control projects. But I did had a meeting with the C O A, and I told him that you have to secure all the records of the C O A because uh, as an investigator before with the ombudsman, uh, I know that there's a tendency for the for the criminals to burn down the office.
Pinawi rin ng direktor ng D P W H Bureau of Research Standards ang pangamba na may mga sensitibong dokumentong nasunog sa apoy.
Wala po kaming dokumento dito na ah, tungkol doon sa mga projects na under investigation. Dahil po, ang testing of materials ng mga proyekto ng District Engineering Offices and Regional ah, Offices ay sila ang nagko-conduct. Ako po ang magpapatunay na wala po kaming dokumento na kaugnay dun sa mga iniimbestigahang proyekto.
Yan din ang sabi ng D P W H sa isang pahayag. Ayon sa D P W H B R S, bagamat naatasan din sila na tumulong sa pagtesting ng mga construction na sangkot sa mga umano'y ghost project, hindi pa raw ito nasisimulan. Ang Ombudsman, inutusan na ang National Bureau of Investigation at B F P na imbestigahan ang insidente at alamin kung aksidente lang o sadyang sinunog ang mga apektadong opisina at records ng B R S.
Hanggang sa ngayon nga ay wala pa rin napaparusahan dito sa maanumalyang flood control project na ito. Kahit pa nga pinangalanan na ang ibang politiko na sangkot dito. Ang paulit-ulit na tanong ng taong bayan, may patutunguhan pa kaya ang investigasyon na ito? O baka sabay sa paglipas ng panahon ay tuluyan na rin mabaon sa limot ang bagay na ito? At kung nagustuhan nyo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.